Kakayanin pa ba niya? Amanda, baka kailangan na natin siya dalhin sa ospital.
Berting, alam mo naman kung bakit hindi natin pwedeng gawin yon. Magkakaroon siya ng record sa ospital. Malalaman ng mga pulis. Baka makarating ito kay Augustus. Delikado ang buhay nating lahat. Huwag ka na mag-alala. Maraming beses na namin itong pinagdaanan. Eric, ilabas mo na yung mga gamit.
Po. Sige po.
Si Supremo.
Nasa loob.
Kumusta si Supremo?
Maayos na ang lagay niya. Nagpapahinga lang siya.
Kamuntikan na tayo kanina. Hindi ko akalain si, si Renan. Masyadong malakas yung pwersang binabangga natin.
Eh, pipitsugin lang naman ang dala nating baril. Tsaka isa pa, kakaunti lang tayo. Kung nagkataon nga, baka nakabaon na tayo sa lupa ngayon.
Yan nga hindi inisip ni Tanggol eh, na sumugad siya.
Para tayo sumugod sa bitag.
Ang hindi ko maintindihan, bakit nandoon si Lucio at si Roy? Anong kinalaman nila kay Alberto?
Malamang may atraso din si Alberto sa kanila. Kaya nilusob nila yung bodega niya.
Masyado tayong naging kumpiyansa. Nagawa niyang talunin ang grupo natin at ni Lucio. Kung sino man tong Alberto na to, kailangan maging matalino tayo at handa sa kung ano man ang pwedeng mangyari.